Welcome na naman nga ulit sa panibagong araw ng channel ko. Siyempre hapon ngayon, ayan, at patambay-tambay tayo dito sa school habang nag-aantay tayo kung kailan lalabas yung ating mga anakets. Mag-antay tayo ng tatlong oras kasi tatlong oras yung klase nila Alter. Inaantay namin dito sa labas at bawal doon sa may gilid ng school. Dito lang pwede magtambay sa cover court. At saka ayan nga, at sinilip-silip ko rin yung aking anak dahil nga nag-activity na sila. At tinatawag nga ako dyan ni Alter dahil nga wala daw siyang gunting. At ayan, at naghiram nga ako doon sa kilala kong mga bata, no, para mapaghiraman ng gunting at makapagsimula na siyang magupit-gupit sa la kailangan nilang gupit. At buti na lang talaga guys, marunong na yan maghawak si Alter ng gunting, no, kaya madali na lang talaga niyang gupitin yung mga pinapagupit ni teacher. At ayan nga, yung kaklase nga ni Alter, hindi marunong maghawak ng gunting guys. Tingnan mo, at nagpapaturo nga siya kay teacher, no, hindi daw siya marunong maghawak ng gunting guys, kaya ayan, at tinuruan nga siya ni teacher. Si Alter kasi guys, pag nasa sa tindahan niya, nanghihiram yan siya ng gunting, tapos marami yang ginugupit-gupit kasi nakita niya kay Ate Amshi niya na nagugupit-gupit, kaya ayan mo si Alter, marunong na yan maghawak ng gunting. At dahil nga hindi kami nagdala ng mga gamit guys, kasi hindi ko alam pag Friday pala is magdala pala ng mga gamit, at nanghiram lang din ako ng glue dyan sa kanyang kaklase. At ito na nga, yung ibang nanay lumapit na nga rin dito dahil yung mga anak nila ay wala ding dalang mga gunting at saka glue. At ayan nga, nahirapan nga si Alter gupitin dahil nga yung gunting niya ay mapurol, kaya ayan, at nanghiram na naman ulit ako ng panibagong gunting, no, dahil nga siya na lang talaga natira dyan sa misa nila, yung iba nilang kaklase ay nagsiuwian na. Ayan, at ididikit pa niya yan guys doon sa papel niya, tapos yung papel niya, dinikit niya na lahat yung mga color yellow, no, tapos hindi pa pala niya nalagyan ng pangalan, kaya ayun na, huli tuloy kami umuwi. At saka fast forward na nga tayo, nandito na nga kami sa palengke, maniningil na naman ulit kasi nga tatanungin rin natin kung magkano yung order dahil nga Sabado bukas. Si Alter talaga guys is hindi niya talaga napipigilan, no, maghawak-hawak ng suso yan kasi nga makisoso yung batang iyan.
Kahit
Kahit nandito kami sa palengke, hawak na pa rin ang hawak ng suso, no, at kinukulit talaga niya ako. Nagpapabili siya sa akin ng saging. Sabi ko sa kanya bukas na kasi yung ating pera is kulang ito pambili ng, ng solin guys. At buti na lang talaga nagtanong ako kay Ardel at sumama si Ardel. Meron pa daw doong harina at hindi nga muna ako bumili ng harina. At saka yung pera nga ito ay babayad ko kanina dahil nga nanghiram ako sa kapatid ng aking asawa. Dahil kaninang umaga, it's Friday, is panhulog day. Kaya ayan, hindi na naman ulit tayo nakapag-grocery. Marami na talagang kulang yung aking tindahan pero okay lang yan, matatapos na rin yung aking mga bayarin, no.
Kahit tayo is wala nang laman yung ating tindahan, ang importante is makabayad tayo sa ating mga utang. Nakakahiya naman kasi yung punong-puno yung ating tindahan tapos maraming nanisingil sa ating mga kautang-utangan. Kaya minsan inuuna ko talaga guys yung mga binabayaran natin, yung mga utang ba. Kahit pa yan wala nang matira dito sa akin, kahit barya na lang, no. Basta ang importante talaga guys yung pagtitiwala sa isang tao sa iyo, dapat mong bayaran yung mga utang mo para next time na mangangailangan ka, papahiramin ka nila ulit. Yan talaga yan, tinatatak ko sa ulo guys, sa ulo ko ba na dapat talaga is unahin talaga natin yung bayaran yung ating mga utang bago tayo mamili kung ano yung mga gusto natin at kung ano yung mga i-grocery natin bago tayo mamili-bili ba sa ating tindahan or sa ating negosyo. Yan yung aking tinatandaan talaga guys, kasi mahirap kasi yung ikaw yung ikaw ba gagawin mo rin yan sa, ay, sa sarili mo na ikaw maningil tas hindi mo hindi ka babayaran. Ang hirap kaya yun. Kaya talaga inaano ko yan sa sarili ko, pag may utang talaga ko is nilalaanan ko talaga yan, nababayaran ko talaga siya, no, kasi nakakahiya kasi kung sa'yo kaya yung gawin, di ba? Kaya ayun, yun lang yung masasabi ko dyan. Sa mga nangungutang dyan, dapat yung kayong magbayad para yung tiwala sa inyo ng isang tao ay hindi mawala at lagi kayong papabalikin at pauutangin. Huy, bakit napunta doon sa utang yung ating pinag-uusapan? Char. Gusto ko lang naman i-share sa inyo guys yung ating mga karanasan ba na naranasan na nangutang sa atin at ako rin nangutang din. Siyempre, wala namang taong perpekto, no, at wala namang taong walang utang. Kahit gaano pa yan kadami yung pera mo at mauubos at mauubos rin yan. Kaya ayan nga, at ngayon pa lang ay nag-aano na talaga ako sa tiwala ng isang tao sa atin. Huwag natin sirain yung tiwala ng tao sa atin. Kailangan natin yung bayaran kapag may utang tayo.
Para
Sa susunod na magipit ka, pwede ka na ulit umutang dahil wala kang utang at hindi nakakahiya sa ibang tao na imamarites ka nila na marami kang utang tapos ikaw para kang mayaman. Marami ka naman palang utang.
Hala,
Hala, huy, pamati na. Tama na ito. So ayun na nga guys, no, nandito na tayo sa palengke ng Buray at bibili na nga tayo ng maiuulam dahil nga aywan ko kung may ulam pa doon sa bahay namin, hindi ko alam. Kaya ayan, bibili ako ng Adidas paanang. Buti ngayon guys is mura lang yung Adidas, no, one thirty isang kilo. Kaya ayan, two hundred pesos na yung ating bibilhin dahil sabi ni Ate Gisa dyan is marami naman daw yung isang kilo.
So ayan,
Pinapass forward ko lang yung aking voice over guys dahil nga merong nagpapamusic dito at ang lakas-lakas. Ito na nga si Ate Gisa at buti na lang talaga at hindi nahiya si Ate Gisa. Nag-hi talaga siya guys. Hindi katulad ng ibang tao dyan, pag nagtutok ako ng camera ay nahihiya sila ba. Kaya yung sinabi kay Ate Gisa, ang bait-bait naman pala ni Ate Gisa. Ayan na nga yung Ating biniling isang kilo na Adidas. At medyo marami-rami rin pala guys yung two hundred pesos, no? Kaya hanggang bukas ating ulamin ito dahil masarap to guys pag inadobo. Nakita ko kasi yung aking isang friend na nagluto at ganito yung ulam nila. Kaya natakam din ako at bumili rin ako at buti na lang talaga bagong deliver itong Adidas na ito. At saka ngayong gabi nga nalaman ko na meron pa palang munggos kaming mauulam at saka sinugba ba, inihaw na tulingan or ano, hawol-hawol dito sa Waray-Waray. Kaya sabi ko kay Pansol, adobuhin mo na lang para bukas ng umaga, pang, pang-almusal na lang natin yan. Masarap na yan kasi nga pag, ay, ngayong gabi natin yan inano, niluto ba. So ayan guys, oh, yung two hundred pesos, medyo siya marami-rami. At ayan nga, meron nga silang bagong longganisa, yung maliliit ba yung long-, longganisa ni Cebu daw yan, isang dozen fifty-five pesos. Kaso lang guys, natakot ako bumili no, kasi nga nung nakaraang ano, nakabili kami niyan para siyang ano, yung parang anay ba, may amoy siya, maangso ba, maang-, maanghit ba, ang ganun ba yun? Basta bahala na kayo, basta ganun. Kaya natakot ako guys, hindi ako bumili.
So
Ito na nga, dito na tayo sa crossing ng Buray. Ayan na yung crossing ng Buray guys. Walang masyadong traffic-traffic dito ngayon no, dahil minsan is napakaraming sasakyan dito pag nakatambay kami dito guys, napaka-traffic. At ito naman yung merkado, tinitingnan ko rin yung mga isda nila Mads Banji dyan. Ang sarap sana bumili ng isda, kaso lang sabi nga ni Pansot ay mayroon pa daw kaming mauulam doon para mamayang gabi.
so
So ayan na nga, at alis na nga kami dyan, papunta na kami ng Petron para nga magpagasolina at para nga pang kinabukasan na. At bumili na nga rin ako ng sulin dahil nga naubos na naman ulit yung sulin namin. Nag-deliver sana kanina ng sulin guys, kaso lang wala akong pera at pinabalik ko nga sila bukas na lang. Sabi ko baka tayo ay makabenta at makabili rin tayo ng sulin no, dahil nagigipit na talaga ako ngayon guys. Wala na talaga akong puhunan sa aking tindahan. Kawawa na talaga ako guys. Pero sinasabi ko yan sa sarili ko, kaya ko yan, kaya ko itong mga pagsubok na ito. Yan pala, pagsubok lang yan, sos, kakayanin natin yan.
Napagdaanan
Daanan ko na yan, sinasabi ko na lang yan sa aking sarili para hindi nga ako ma-stress. Kasi pag na-stress na naman ako guys, aywan ko, hindi ko alam na naman kung anong gagawin ko, no. So ayun na nga, pauwi na nga tayo. Pag uwi natin ay mag-exercise tayo, no. Kasi ang ganda ng panahon ngayon, nasimulan natin kaninang umaga mag-exercise. Kaya ngayon medyo may oras pa naman tayo ay mag-exercise. At samahan nyo na nga akong mag-exercise kasi nga ang ganda ng panahon at ang sarap mag-exercise dito guys kasi ang luwag-luwag ng kalsada.
walking
Walking at jogging-jogging na rin tayo no sa hapon at umaga na ako guys. Lagi na natin itong gagawin no, dahil sa umaga ay si Papa Udo naman yung nagbabantay at si Alter hapon pa naman yung pasok niya. Kaya ayan, samahan nyo na nga ako dyan mga katropa, mga katindera ko, para ta- lahat tayo ay maging healthy.
at
Hindi lang po sa pagkain, pagbawas, mag-exercise din tayo para sulit yung ating pagpayat.
at
Gagaan na rin yung aking pakiramdam guys no, kasi feeling ko talaga is tumaba ako tapos ang bigat-bigat ng aking pakiramdam. Kaninang umaga nga ay dalawang beses nga ako nakapag-jogging at ngayong ngayon din, ayan, dalawang beses din ako pabalik-balik doon hanggang sa school nila Alter guys. Yung aking pag-jogging no, parang ang gaan na talaga ng aking feeling ngayon at isang beses lang din ako kumain kanina. Yung ulam lang din yung nilantakan ko, kaya feel ko talaga bukas ng umaga ay sixty-one kilos na lang talaga ako. Thanks God sa lahat ng mga positive na, na, na ano sa utak ko at hindi ako nai-stress no. Ito yung aking stress reliever, yung aking pag-jogging sa umaga. O siya, hanggang dito lang muna yung ating video at maraming salamat. Paki-like at paki-share kung nagustuhan mo yung aking video at balang araw ay makaka ano din ako sa inyo ng pakashkash no, at simulan mo nang mag-share ng ating video. Hanggang dito na lang muna at bukas naman ulit. Bye-bye, paalam.